Effective mo para Jo.
Send mo kay mo.
<laughs> May bat mo ko. <laughs>
Tissue puller. Oh. Oh, tanggal na. Kalahati na.
Yes, Jo.
<laughs> Effective, effective na, effective ah.
<laughs> Remedyo. Effective. Effective mo manaya. Eh, kaya tissue puller.
Hmm.
Lapit na.
Kalahati na.
Ito na. Ah, malkalto mo lang yan kasi. Kasi yung bangat ng mga nato plata.
Master.
Noong panahon wala pang puller. Dahil wala tayong gamit, ito muna. Yan, lapit na.
Lapit na. Oh. Kalahati na ng bearing.
Paper roses. Oh, Joe.
Hmm.
Hmm, putak lang. Hmm, putak lang.
Bago lang. Siguro. By Kevin yan, Kevin.
<laughs> Pinapanood si Kevin nun. Nakailang kuwan na, ilang oras na, parang hindi pa gumagalaw. <laughs> Wala, wala, sablay.
Baka hindi ganito yung pinagkuha niya. Kasi dapat yung mismong shafting ang pagkuhan mo para walang singaw.
Sablay yan, sablay. <laughs> Oo, para sakto ano.
Pag yung lawlaw,
Hmm.
wala.
Natanggal na oh.
Wala eh. Mga puller, sira eh. Hindi urig eh.
Tsaka maliit. Maliit yung bearing.
Oh, pinakamaliit ito, mga puller. Mahirap hanapin.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Ayos. Na.
Effective.
Okay, nawat. Grabing pressure oh.
Yun.
<laughs>